So ayun guys, tatawid na naman kami ng ilog. Pang-apat to ah. Pang-apat. Sana hindi ganun kalalim. Kawawa. Okay naman. Panglima na to. Panglima. <laughs> Panglimang ilog. Meron na tayo madadaan ng ilog. At ito medyo ano to. Medyo malalim. Pero sana kayanin. Lalim nun. <laughs> Umabot sa putres ko. <laughs> Pag-uwi nito, prepare na natin yung ating gear oil para tayong lumusong sa baha. Malapit na tayo sa pupuntahan namin. Anak ng ilog na naman. Pang-anim na to. Pang-anim na ilog. Paktay. Parang malalim yata ito. Malalim yata ito.
Kaya?
Isang ilog na lang yata ito. So ayun guys, ito mas malalim to. Huwag natin papatay ng makina. Ha?
Ayan. Grabe naman. <laughs> Ang lalim. Unexpected. 6 na ilog ang tinawid namin. Ewan ko lang sa susunod pa. At malapit na, malapit na kami sa pupuntahan namin. Nakailog na naman. Ah, mababaw lang. Mababaw lang. <laughs> Pampitong ilog. O guys, baka gusto nyo pumunta na nakamotor. <laughs> Pangwalong ilog.
Wala ilog.
<laughs> Wala na. Last na to. Pangwalong ilog. Buti na lang, hindi ganun kalakas ang agos at kalalim. Guys, pangwalong ilog na to. Ganyan kami mag-adventure. <laughs> Sitio Laiban Tanay. Andito na kami. Tumawid kami ng 8 ilog. At sa una, maliliit pa lang na ilog. Sabi natin parang sapa pa lang eh. Habang papalayo ng papalayo, o kaya papalapit ka na sa gusto mong puntahan, eh malalaki na yung ilog na tatawirin. Pero kaya pa ng motor, basta medyo mataas-taas lang. Sa akin mataas lang yung upuan eh, pero maliit yung gulong. <laughs> Ayan ah. Welcome to Barangay Laiban, Tanay Rizal. Ayan. Isang baryo dito sa baba ng mga bundok, sa paahan ng mismong bundok, katabi ng malinis at magandang ilog. And guys, nagtanong na kami dito sa mga tao na naninirahan dito sa Laiban. Malapit na kami doon sa aming pupuntahan. Pag may nakita daw kami nakaparada ng mga motor, kasi may tendency hindi na kaya ng mga motor dumaan doon sa mismo pupuntahan namin. So paparada lang namin yung mga motor, tapos lalakad na kami. So siguro safe naman din yata iwan ng mga motor dito. Dito na iniiwan yung motor? Walang daan dyan, dito lang iniiwan yung motor. Saan yung poles? Malapit lang naman yun, di ba?
May ano, pangalawa lang.
Park na, Jo. Park. So yun guys, nandito na kami sa mismong parkingan. Pupunta kami, lalakad lang kami.
Aroy, mga langgam pa. Black.